Okay, so good morning mga partner. So lakad na tayo. Punta na tayo dun sa bukid kung saan nandun yung mga itik natin. Kasi five thirty magpapakawala na. Nag-iingay na yung mga itik. So medyo malayo-layo lalakarin natin. Dun pa sa kabila. Ayan, pabukang liwayway na. Ayan. So nandito na tayo sa Jaen, uh, Nueva Ecija. Dumating tayo alas kwatro ng madaling araw. Alas dos kami umalis ng Valenzuela City. So ito na yung mga itik natin na nakakulong dito sa may mga palayan dito. So yeah, malayo pa lang, dinig na dinig mo na yung ingay nila. Kasi yung ganitong oras, ito yung oras na gustong gusto nila na makalabas na sa kanilang kulungan. Ito yung mga nakapastol natin eh. Ayan. Tapos dito na kami mag-aalmusal. Ayan. Dito na kami magbe-breakfast. May dala na kami mga mesa. Yung pagkain natin na lang mamaya. Ayan. Pabukang liwayway na. Ayan.
Dito lang ulit.
At uh, maganda simoy ng hangin.
Ito na. Ito, pawawala na raw.
Ah, wala na.
Ah, dito ninyo lang ang bibidyohan.
Saan pupunta yan, tito?
Bibidyohan mo ba rin to?
Ah, ah. Saan, doon ba sila papunta, tito?
Ito.
Ah, dyan. Yan. Yan na lahat. Yung mga...
Pag na ako rin, matatapa ako ng matatapa kay itlog sa pugaran.
Oo. Sige, dito na lang ako.
Kahit yan lang ako, dito naman dadaan lahat yan.
Oo. Ah, sige. Yan na siya lahat, to. Okay. Yan. Ang bibilis nila, oh.
Dami oh.
Oh. Diretsuhan na. Yan na. Yan. Gala na sila, gala na. Ah. Mas maganda pwestuhan natin dito na la.
Oo.
Ito na yung mga itlog na iniwan na ng mga itik.
Matapa ako mamaya.
Ay, mapuputi ka dyan, di ka lang.
Ay, isa.
Okay. So, yan yung mga naiwan na mga itlog. Yan. Yung iba naman, nandun mismo sa may ano, ah, sa ipa mismo.
Sa ilalim ng...
Ayun. Nakikita natin yan. Gaano karami ngayong araw.
Eh,
Good morning, Ate Yalo.
<laughs> Good morning po.
Ayan. Tignan nyo naman, nakatolda. Ayan. Hindi maiwasan talaga minsan may mga itlog na nasa labas.
Diyan sa ilalim, madami nakatago.
Oo, ito yung tirahan nila. Yan, Boy Scout na Boy Scout.
Boy Scout.
Ah. Ayan. Dito sila naglalagay. Yan, ipapag na sila rito. Yan.
Dami itlog sa ilalim.
Oo.
Ano mo.
So, ito naman yung mga nasa ano nila. Ayan, mga nakabaon na dyan.
Mm-hmm.
Oo. Yan. Malalaki yung mga itlog. Ito yung mga magaganda, yung mga hindi nabasa.
Dito po yun.
Okay, so ito yung mga nakuha ng itlog ng mga nakaraan. Pang ilang araw na itong mga ano?
pang, ayan, dalawang araw.
Ah, ito, pandalawang araw to. Itong isa. Yan.
Yan yung kahapon, medyo basa.
Ayan, ito yung kahapon. Mm-mm. Tapos ito po nung ano, no.
Ayan, mga nangapasa kasi.
Oo. So, yan pa yung iba. Ayan.
Ah, kunin ko lang yun ko.
Ayos, ayos. Oo. Yun, oh. Ayan. Ayan. Pulot tayo. Pulot. Ayan, ang mga itlog natin. Yung iba mga
Bilangin kung tumulong, oh.
nabasa eh. Ayan, yung iba nakabaon, no. Ayan. Ah.
Ito, mga kuti ito.
Yan, mga nakabaon sa ano. Binabaon nila. Ayan, dami pa sa ilalim.
Sa kanto, dami.
Oo.
Baka may maapakan eh. Yan, yan. Yan.
Tingnan mo yan kung
Kuha tayo ng mga uh,
salamin.
oo.
Magkano yan.
Mga itlog. Ito yung mga tuyo.
Tabunan.
Mainit-init pa.
Mm.
<laughs> Parang balot na yata ito eh. Luto na eh.
Tumatawag ka na eh.
Ayun. Ayan, sineseparate yung mga basa kasi iba presyo niyan pag mga nababasa.
Tatapakan niya.
Oo. Ayan.
Nandito si J M, mamumulot din yun.
Nako.
Oo, sanay na yata mamulot ng ano yun eh.
<laughs> Ginawa ng bola.
Ano ba mostly problema sa pag-iitik, ate?
Pag ano, okay naman. Kailangan lang yung ano sila sa tubig. Tapos sa kakainan nila ng palay, kuhol.
Ah. Ah. Pero ang ano natin talaga pag nag-uulan, no?
Pag umuulan, nababasa.
Pag nababasa. Oo. Pag tag-init naman,
Kulang sa tubig.
wala naman patubig. Kailangan natin magpatubig.
Ayan, kailangan magpatubig.
Oo.
<laughs> Ay, kabayo.
Ayan.
Ano kabayo?
Laki, bantayan mo ah!
Ayun.
Baka nasa ano na yan, ano, kulang-kulang three hundred.
Habang yung mga lona.
Ayan, may poso mismo rito.
<laughs>
Kailangan na kailangan nila yan, no?
Andito na sa loob ng kubo.
Oo. Ayun na yung mga kahoy nila panggatong, mga partner, oh. Yan.
<laughs>
May mga plato na sila dyan.
Boy Scout.
Oo. Tapos, ayan, may duyan na. May pahinga. Mas maganda rito kasi mapuno, no?
Opo.
Malilim. Oo. Hugas lang tayo ng paa at kamay.
Kami ni Tita Esa nagkakamali-mali ang bilang eh.
So, ang ginagawa ngayon mga partner, sinasort out na, tapos binibilang. Ayan.
Sabi na kayo?
Mm-mm. Doon sa kabila kanina.
Para hindi magkamali. Ayun.
Bagay, bibilangan din naman uli yan doon.
Oo.
Dadala.
Ayan. Tayo natin mga itlog, oh. Oo. Ah.
Mas matitigas ang shell niya na.
Hmm.
Puntahan natin kung sa mga naglagi yung mga itik natin mga partner.
Punta ko muna ako na dito.
Ayan. Ayun. Doon sila. So habang binibilang pa yung mga itlog natin, ah, sasabihan tayo mamaya kung ilan yung sinulong, kung ilan ngayong araw. Yung kahapon kasi may record na kami. So everyday ngayon pataas siya ng pataas. Awa ng Diyos. So may tina-target din tayo na na bilang eh, para alam natin kung kailan tayo makakabawi doon sa R O I natin. Yan. Sa sobrang dami niyan, actually hindi naman more than, no? Pero yung mga itik, akala mo ilang piraso lang. Lalo na pag mga nagkukumpulan sila. Ito kagandahan dito sa probinsya. Napakasimple ng buhay. Ayan. Napakasimple. Ayan. Ah, may ingay. Mga nakatago yan. Ingay lang maririnig mo. Tapos mamaya mga between ten A M daw babalik yan dun sa malapit sa ten. Ayun, ayun sila sa kabila. Ayos no? Presko. May damo.
Yun pala yun.
Ah. Ayun sila. Kita pag mababa yung mga damo, yung mga palay, kita sila.
Oo. Damo. Ano.
Huwag lang talagang mga magbabagyo ng grabe. Kasi hindi maiwasan, may mga nababasa tayong mga itlog. At pag nababasa yon, mas mababa yun ng one pesos and fifty centavos. Uh, ito, puro taniman to, puro sitaw. Yan, nakikita nyo na yan. Ayan, puro sitaw yan. Ah, harvest na yung mag-asawa kanina na dumaan. Dami nilang sitaw. Yan, mga itik natin.
Ah, si Commissioner. Commissioner, ayos lang ba tayo dyan?
Okay na to, bibili tayo sitaw mamaya.
Ah, ah, sariwan-sariwa yan.
Mag-harvest, no? Oo. Ah, bibili tayo dyan.
Ah, yan. Yan yung mga itik natin mga partner. Subukan natin kung makukuha. Malayo eh.
Hmm.
Yan. Hindi mo na sila masyadong makita. Oh.
Sabi mo ito parang Sabi mo, konti eh.
Ah, mga nakatago eh.
Ayun yun, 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 yun.
Ah,
Gumagalaw eh.
ayun, iba nando doon. Sawa sila dyan, sawa. Ah.
Maghalo-halo eh.
Ah. May iba rin ba nagpapa ano ng itik dyan?
Ay, pinsan ko rin yun.
Ah, itik din sa kanila.
Hmm. Ayan, ang bahay naman nila niya.
Ah.
Diyan sa lugar naman yan.
Ala, nag-ahonan.
Sama-sama yan sila eh.
Baka pumunta yan doon.
Oh, galing oh. May leader eh oh.
Uy, baka pumunta doon yan.
Oh, hayaan nyo na.
Harangin nyo na eh.
<laughs> Harangin nyo.
Elias ay.
Iba talaga pag may tubig eh oh.
Then, yun.
Ah, di ba?
Nagbibinta ho kayo?
Pwede rin po. Ayun pala oh.
Ayun.
Pwede po pala.
Ayun na.
Yun pala ba?
<laughs>
Pang, ano po kami?
Bili na na eh.
Bilin, bilin na ako. Mga bagong harvest, no. Siguradong
Ayun pala. Kailangan bibili, bibili. Kailangan, bilangin mo na.
ayan.
Eh, tubig eh.
Hello.
Ayan, umakyat na sila.
Ay, kita.
Sitaw, piso isa. Isang daan piso, isang daan piraso, pero ang hahaba oh. Di katalo.
Ay, yung iba nga, dos.
<laughs> Hindi katulad sa Maynila. Maiksi lang, hanggang dito lang siguro ang haba. Oh.
Dos lang. Dos pa.
Oh. Dos pa isa. Oh. Ah, nakakatuwa yung mga itik natin, oh.
Parang di nababasa yung balahibo nila.
Oh. I-enjoy lang sila. I-ready na yung mga itlog natin. Yan.
Kung hindi siya naputik ka, pasok yung kulong-kulong sana pa.
Oo. Second batch na. Mabigat yan.
Magaang,
Bababa mo
Ah,
bawal.
muna bago ka ano.
magaang, magaang, magaang.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Magaang.
Bawal yan sabihin na ano.
<laughs> Nap napagalitan tayo. <laughs>
thirty-four.
Sorry, Kuya Rod.
Eh, bawal daw yung ganong ano.
Ah.
Baba, ah, pakagaang.
Uh, napakagaang.
Pakagaang.
Kaya pa yung dalawa eh, no? <laughs>
Oo.
Mainit, okay lang.
Napakagaan lang.
Naku, sarap naman ng niluto almusal, oh. Talaga naman. Pinagandaan. Oh, diba? Napakasimple.
Itlog makita.
Maliwalas din eh, no?
Opo, yan po ang ganyan po ang tulugan namin.
Oo, maliwalas. Na ano. Hindi na kailangan ng kutsyon.
Hindi na po.
<laughs>
<laughs> Ito po ang recipe natin mamaya. Tahong, talapia, hito.
Oo, taong tilapia, hito, nako.
<laughs> Opo.
Ayos, ayos.
Ano yun?
Almusal natin, hotdog, tinapa. Ayan.
Itlog ng itik. Itlog.
Ito mismo, itlog ng itik. Oh, ganda ng kulay, oh.
Dilaw.
Dilaw na dilaw.
Kala mo yung palabok na may food
Oo.
Oo, oo.
color, no?
Pero natural, no?
Exotic na yan. Dahil exotic ang ito.
Ayun tayo, tinapa saka itlog. At kumain sa ilalim ng puno, oh. Hmm.
Kumakain kami sa labas.
Ayan, tubig. Sa labas ng ano.
Hmm. Ito yung alfresco na tinatawag.
Sa mall, mainit. Dito malamig.
Ah, inahin na rin.
Ang dami ring nalugi niyan.
Yan.
Oo. Papataran.
Kakain lang natin ng breakfast.
Eh, umaatras eh. Hindi naman niya kayang paitlogin ng paitlogin sa totoo lang yung itik eh.
So, pahinga muna tayo. Mamaya, hintay naman tayo ng ating pang masarap na lunch.
Obligado may palay. Kaya ala ng palay ro.
Yan.
Dahil nalubog na.
Ayaw naman si Manny. Andun yung isip niya sa gawin na yun. Hindi naman gumagawa yung isip natin.
Okay, papunta kami ngayon doon sa pagbebentahan ng mga itlog. Ayan. Sama namin si Tita Esther, Tito Jer, saka si Utol. Para actual makita natin yung ano, yung mismong binabagsakan.
Ah, kasi nga bagong ano.
Ayan, puro sili.
Pero alam naman nila na pupunta tayo doon, kaya lang mainam na yung maiyab.
Wala mo laruan lang.
Ayan. Ayan yung mga itlog natin.
Kaya kukunin lang.
Oh. Biyahe na.
Kasi ilalim niya naman.
Diba umulan ng isang araw, napakalakas.
Ayan na po. Coordinator na yun.
Sorting.
Kaya mga solong
Ayan.
Balutan.
Dalawa na nagsosorting. Putik. Ayun.
Putik na may asin na yan. Ibababad lang nila yan.
Ayan.
Yan ang pinupula. Mga ten days.
Mm.
Saka yung ano, no, yung balot naman doon sa...
Sa balutan. Eh rin naman yung sigaan nila ng
Oo.
Ah.
kaya.
Eh pare na rin ko sa may loob. Saan mo kay...
So, kaya magkano?
Oh, eh, yung may mesa na nga ako pala din eh, may mesa. May laman na ho.
Ah, may namimisa na kaya?
Eh, nakamesa pa lang ho.
Wala.
Ano nila?
Madulas din ah. Ayun.
Ayan, mapipisa na yan.
Ah, ayan. Mga mapipisa na.
Ah, pisain mo.
Ah.
Pisain na.
Magiging.
Wala na siya sa incubator.
Wala na.
Oo.
Ilang days na lang yan, mapipisa.
Oo, ito po.
Nakainit ah.
Hmm.
Oo. Mainit.
Hindi.
Oo, mainit, mainit.
Pagkaya na yan namimisa na yan, naggalaw-galaw na dyan yan.
Oh?
Isang mahaba na yan, no? Ayos, ayos. Ito yung gamit, no? Nun, uh, punso, no?
Ah, punso, hindi daw kasi punso.
Meron?
Hindi pwede putik na ako na.
Oo. Oh, hindi pa pwede, no?
Bubulok.
Saka, ano? Tawag na ito, lalagyan yung asin.
Ah, nasa inyo yan.
Ah, sige. Thank you.
Paano?
Yan. Ito, mga partner, yung kanilang incubator, no?
Ah.
Yan. Ilan laman isang ganito?
Diyos mil ho yan.
ten mil, isang ganito.
Ah, da, bali dalawang kwan ho yan.
Oo. So, ilang pinto to?
Marami po yan.
Ayun, init. Marami to. Mga, ang isang buo na ito, aabot ng ten mil.
Diyos mil ho yan.
Isang pinto.
one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve. So, one hundred twenty thousand. Pag isang puno, no? Mm. Ayos, ayos. Ah. Subukan lang ni Kuya.
Makikita nyo sa vlog, pagka kuha, andun na rin kayo niya.
<laughs> Alright. So natapos na po natin mga partner ang pagbebenta po ng ating mga itlog. Nakaipon po tayo ng nine hundred ninety pieces sa loob lamang po ng isang linggo kung saan nag-start pa lang sila mga itlog noong September twenty na pailan-ilan. At ngayong araw mismo po, eh, naka two hundred sixty-five po tayo ngayong araw. Kasama na po yan doon po sa bilang ng nine hundred ninety pieces na naibenta natin. Expected po natin na bukas ay eh, papalo na yan na nasa three hundred. And everyday po, ay tataas pa yan ng tataas dahil uh, sumasabay na rin po mangitlog yung iba. At uh, sa biyaya po ng Panginoon, loobin niya sana na hanggang ma-reach po natin yung pinaka-expected po natin na rate ng kanilang pangingitlog upang uh, makabawi po tayo kaagad sa ating R O I. At ganun din po yung uh, kikitain din po ng ating mga taga-pag-alaga. May mga nanonood po at nagko-comment na sinasabing ang atin daw pong mga alagang itik ay for culling na, ibig sabihin pangkatay na. So nire-respeto ko po yon dahil po siguro sa kanila na unang video na panood sa ating vlog. Pero ang sasabihin ko lamang po, ang isang itik na inaalagaan sa isang natural na pamamaraan sa pastulan ay mas humahaba po ang kanilang buhay at mas nakakapagbigay po sila ng itlog na maganda dahil sa kanilang mga natural na mga kinakain sa bukid, ang palay at ang mga suso at iba pa.
Gagamitin ko lang po at i-quote ko yung isang interview ni Ka Tunying kay Mister Ramon Ang, may-ari ng San Miguel Corporation, na kung saan sinasabi niya po na ituring mo ang iyong mga trabador, ang iyong mga manggagawa, ang iyong mga kasama sa trabaho bilang isang pamilya, kung saan magigain mo ang respeto at pagkakatiwalaan mo at hindi ka lolokohin. Ganyan po ang samahan namin ng aming pong mga tagapag-alaga dito po sa Nueva Ecija. Malayo po kami sa Nueva Ecija, pero hindi po kami nag-aalala sa aming pong hanap buhay na iniwan po rito sa Nueva Ecija. Kaya maraming maraming salamat po sa lahat ng ating mga viewers at subscribers. Mabuhay po kayong lahat. Enjoy the day and God bless you all.